Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, good morning. Gising na, mga kalaki. Oh, matatapos na naman po ang ating November. Abay, dapat po meron na po tayong mga target na mga lucky numbers talaga na gustong-gusto nating inilalaban po yan sa mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit lucky numbers po araw-araw. Kaya naman po ngayong alas 5 po ng madaling araw, mga kalaki, abay bumangon ka na at kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo ngayong umaga. Ito po ay mga 2-digit lucky numbers po na talaga naman pong inaabangan ng karamihan. Kaya ngayon, 5 a.m., ano pang hinihintay mo? Nakabangon ka na ba? Gising na, kalaki, gising na. At syempre, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kaya sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po, mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers po namin na ina-upload araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala pong bayad. Napakadali lamang pong tandaan ang mga account namin. Lagi nyo pong i-check ang mga followers. Okay? So, ayan, ang dami na naman nag-chat, oh. Kasi ganito, pag mga anong oras na, mga alas 5 na, bukod sa nagbabasa tayo ng mga lucky numbers, meron po mga natatanggap tayo mga chat dito ng mga nagpapabati o kaya nanghihingi ng mga code. Chine-check ko pong mabuti kung ang mga followers po na nagchat-chat dito nanghihingi ng mga private code, mga lucky numbers, eh naka-follow. Dapat po naka-follow po kayo, tapos nag-share ng video, tapos po nag-heart. Okay? So mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers po natin ngayon pong umaga. Kunin mo na ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan sa Nueva Ecija, dito po sa amin. 1524, Nueva Vizcaya, 218, Masbate, 3033, Cebu, 1521, Aklan, 23, Aurora, 127, Laguna, 3431, Quezon, 324, Olongapo, 2126, Davao, 718, Tarlac, 25, Quirino, 6-9, Bacolod, 10-13, Cavite, 32 20, 32-26, 26 sasabihin ko. Taguig, 9-11, Marinduque, 12-15, Caloocan, 8-10, Muntinlupa, 3-21, Palawan, 22-28, Zambales, 4-2, Quezon City, 9-5, Pampanga, 1-3, Pangasinan, 2-4, La Union, 7-5, Ilocos Sur, 23-20, Ilocos Norte, 19-4, Romblon, 7-12, Angono Rizal, 20-23, Montalban Rizal, 15-10, Antipolo Rizal, 13-8. Taytay Rizal, 5-6. O, di ba? San Mateo Rizal, 24-29. Tuguegarao, 7-18. Roxas, 23-34. Capiz, 25-31. Bohol, 24-5. Bulacan, 12-18. Baguio, 1-6. Bicol, 7-20. Batangas, 31-22. Bataan, 4-16. Butuan, 19-20. Ayan po, mga kalaki. I-stop mo po natin sa Butuan, mga kalaki, ha, para po bigyan po kayo ng mga, tumatakol yung aso. May bisita tayo. Para po bigyan tayo kayo, mga kalaki, ng mga lucky numbers po, ay dapat po naka-follow po kayo sa amin sa mga legit na legit na account po, mga kalaki, ha. Ito po ay hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers, at sa isang account po namin, Red Parunquin din po, na may 50,000 followers. At syempre po, meron po tayong YouTube account, Red Parunquin po, na merong 16,200 followers. At syempre TikTok account po na meron po tayong 417,000 mga followers, mga kalaki. Yan po yung mga legit na account at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po na ipapollow niyo po. Manghihingi po kayo mga lucky numbers. At pag nabasa ko po at na-check ko po kayo na naka-follow at comment ng comment, share po ng share ng video, papadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers, mga kalaki, para po sa ganon, ang mga lucky numbers namin ibibigay namin sa inyo. Okay, so mga kalaki, ito po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang private consultation po may membership fee. Tapos po, ito po ay sa mga interesado lamang po, sa mga interested lang po na magpapa-member po, wala pong pilitan ito. Ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan, mga kalaki. At syempre, tandaan nyo po lagi nyo pong iti-check ang followers. Kaya interesado ka, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Abay, mag-message ka na. O, di ba? So, ganun po mga kalaki, ganun po kadali. At syempre, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers dito po sa Benguet. 3, 11. Leyte, 16, 14. Samar, 9 Gs. Parañaque, 4, 28. Manila, 5, 5, 19. Pasig, 32, 28. San Juan, ito po, 14, 21. Marikina, 5, 26. So, ayan po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers po natin na ibinigay po ngayong umaga. Bumangon ka na, gumising na, tumitilaok na yung manok, natutulog ka pa. Kaya mga kalaki, eto na po ang paborito po ng lahat. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin, inaalagaan niya ng 3 days bago po natin palitan at make sure po na nakarambol. Pwede niyo pong i-rumble para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. Eto na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa kay Luz, ano, Luz Buminda De La Cruz po ng Tuguegarao City. Uy, hello po sa inyo sa Tuguegarao. Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood dyan lagi sa amin. At syempre po, happy happy birthday din po sa toda ng katoda namin sa tricycle driver po dito sa ano to? Sa may Concepcion Tarlac. Uy, hello po sa mga toda ng tricycle dyan sa Concepcion Tarlac. Magandang magandang kaarawan po sa iyo na sana po ay lumigaya ka at sana palarin ka sa mga lucky numbers namin na at gusto ko isa ka sa mapapabilang na i-record namin dito sa lucky book namin ni Lola Carmen, nanalo ka. Kaya ano pa hinihintay mo? Takbo na sa suki nyong outlet mamaya pagising nyo at make sure po iingatan nyo ang lucky numbers, huwag nyo po agad bibitawan, okay? At advance Merry Christmas po at Happy New Year. Abangan nyo po ngayong December po ang aking birthday celebration. Mamimigay po tayo sa mga suki natin, mga followers dyan, ng konting mga papremyo, konting biyaya. At maraming salamat po sa mga nanalo na. Congratulations sa mga hindi pa po nananalo. Tututukan po kita. At sana, kung sasali ka sa private consultation, may ibibigay ako sa iyong slot. Make sure po na magpapamember ka, tatawag ka muna o kaya akong tatawag para ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Ingat-ingat po sa mga alam mo walang magawa sa buhay dyan. Gising na po!